Oh. Pwede nyo ilagay yung mga coffee nyo dyan or drinks. Ninita, nagbigay po siya ng two thousand pesos. Sarap kumain dito, oh. Table na ginamitan po namin to ng, kaya ganyan yung naging setup. Ayan. Free po yung center table. Kasama na rin po yung... So, bali three thousand two hundred fifty pesos po ito para sa mga boys. So, ayan. Tapos na yung isang bed. Ang ganda nito. six inches thickness po ang mga foam niyan. Apat na unan na free. Lahat po may extra cover yan. At ito, may isa pa ditong extra bed. Yan, ganda rin ng cover nito. Ang tela po nito, halos same po dito. Ito pa yung isa. Extra mattress. Tapos dito naman sa kabilang kwarto, and gray. Ganyan lang muna siya dahil nga po wala pa naman sila ma'am dito. Pero malapit na po silang umuwi. Uh, December po. Halos lahat po ng ginagawa namin ngayong November ay pang December na deliver po. Dito naman, may vlog na po ako dito. Nag-tour na ako dito. Ayan, yung master's bedroom. Ayan, lahat po yan may drawer. So yan, binabalutan nila na yun na yan. Free naman po yan nung bed na pinakita ko sa inyo kanina. Kasi kahit po mattress lang yung orderin nyo sa amin, may free pa rin po yan. Uh, dalawang unan po sa isang mattress. Kapag ka one set naman pong ganito, apat na uh, pillows naman po. So, nagpa-additional si ma'am ng ganito na pillows, mahaba. Pero hindi ko na ito pinabayaran sa kanya. Finiri ko na lang din po. Isang ganitong mahaba at saka ito. Yung cover na ginamit po dito ay cover din po na ginamit namin sa sopa. Shoutout po kay Madam Ninita. Pwede nyo ring hiramin ito or ipagpalitin nyo. Pwede nyo ito ang ilagay dito. Ayan. So, ang kulay po nito ay blue-green. Bale, single po yan. thirty-six by seventy-five inches. six inches thickness po ang foam. Dapat din po ang free niya na unan. Pero pinatabi ko na lang muna dito kasi para sa akin isa lang yung pwede dito. So, pwede ipamigay ni ma'am yan or ilagay sa ibang bed. Ganda nito. Mas maganda siya sa personal. Oh.
Ang ganda ng kulay. Ang ganda pa ng klase ng tela. With drawer, syempre, kasi maliit lang tong room na to. At ayan na. Kainan na. Pakbet, tsaka tilapia. Ayan, kain malala. Salamat po sa pag-prepare, ma'am. Isa rin pala ito sa mga kinabit nila. Vertical blinds. At saka isang Korean blackout. Ayan. Pauwi na rin kami. Aalis pa rin kasi kami mamaya. Bibili kami ng dekorasyon para sa... Wow! In fairness, mukhang mapapag ang paglagay namin ng Christmas tree. Ay, Chris, hindi Christmas tree. Christmas decoration. Kumbaga, wala akong plano maglagay ng Christmas tree kasi ilang masira. Tapos, eto, thank you so much po kay Ma'am Ninita. Nagbigay po siya ng two thousand pesos para sa mga boys. Ayan, maraming salamat po. Ibigay na natin sa kanila. Oh, ayan, may ayuda tayo, ayuda. Oh, bigay natin sa mga boys. Baka may mag-ano na naman dyan. May, may bashers na naman dyan. Nahinga-hiya-hiya daw ako sa sarili ko. Hoy, for your information, kung sino kang halimaw ka, binibigay ko yan sa mga boys. Ni pisong duling, hindi ako humihingi dito sa binibigay ng mga kliyente ko, ha? O, sino maghahawak para sa boys? Kuya Boy, ikaw na. Yan. Thank you po, ma'am. Thank you, thank you. <laughs> Ay, si ate, oh. Hatid pa kami niyan. <laughs>
Kaya na to. Ano? Kaya mo?
Good morning! So, thank you, Lord. Mahaba-haba yung tulog ko. Andito pa kami ngayon sa Pangasinan. Umalis kami ng four A M. Ang oras po ay quarter to nine na. Ang dami ng ano namin. Ganda ng ano ko dito. Pwesto ko, oh, di ba? Makaupo pa habang nagbibideo sa kanila. Okay. Ang cute ng ano na living room nila. Pero nagkasya pa rin yung four-seaters na sofa. Ayan, sinamahan namin yan ng free na ganito. Kasi nga maliit yung living room. Tapos water resistant din po yung ginamit namin na tela dyan. And yung ottoman with storage, syempre hindi mawawala at mga throw pillows. Plus cushion po yan na six inches thickness. Kaibahan po nito sa ibang gawa namin, pinalagyan to ni ma'am ng ano, cup holder.
Pwede nyo ilagay yung mga coffee nyo dyan or drinks. Meron din dito sa kabila. Yan. Ilagay na rin yung blinds. Tapos may nagkakabit pa ng blind sa ano, C R. Dito. Tapos puntahan natin sa taas. Binubuksan nyo kaya ang ilaw? Binubuksan ang ilaw. Oh, maano? Ay, nagpapalpal. Tignan mo yung itsura nila kanina, ha? Patayin ko, ha? Ayan siya, nagkakabit ng ganyan. Maliwanag lang dito sa cellphone. Oh. Dito naman tayo sa isang room. Kita na ko dito, ang liit. Ito ko, oh, kasi parang hindi na maano, hindi nahuhulog yung mga unan pag may ganito. Hindi ko lang ako ng kanina. Bali dyan dinaan yung ano, dating bed na nakalagay dito. Diyan nila dinaan. Ayan. Almusal! Sarap kumain dito, oh.
Kain po, kain.
Kain kayo.
Kanin.
Galit-galit na sila, oh.
Mm.
Dalawa.
Gula.
Oh. Sa ilalim ng puno ng kawayan. Po kayo.
Sige na.
Sige po. Wala na eh. Mm. Kala ko pag-iisipan mo pa eh. Lalapitan sila sa akin. Choosy ka pa? Ayaw mo? Hi. Ikaw na lang kumain ito, oh. Ayan, oh. Naku, baka mag-away sila. Mm-hmm. Pahawak na siya sa akin. Grabe ang init. Pero bago daw kami mag-start, kakain muna daw, chillers. Malang dito na kami ngayon sa pangalawang destination.
Ah, Balungao, Pangasinan.
Oo, nasa isang oras lang yung biyahe namin simula kanina. So, ito yung paglalagyan. Mamaya. Diretso tayo ngayon sa kusina. <laughs> Tana. Kain po. May tupig na naman siya, oh, si ate. Oh, dulog na. Tikman natin to. Mainit pa, oh. Mm. Salamat po sa food. Tupig, chillers. Mainit pa.
Huh? Nag-aakot na sila dyan ngayon. Ako naman, andito muna kay Laxi. I-charge ako and then nag-i-edit. Tapos bumili ako ng ice cream. Thank you po. Bumili na rin si Hubby. <laughs> Nainggit. Nabentahan tuloy si tatay ng ano, marami. Mm. Gusto ko yung ganitong ice cream eh. Yung dirty ice cream na natawag. Oh, ice cream, ice cream muna! Kalma kayo! Ice cream! Sabi ko, mapupuntahan niya mga yan eh. Diba? Tuwang-tuwa si tatay.
Ngayon na uli nakakain ito.
Mm-mm. Ano tayo mga bata? Ang init eh! Yung isa naghahanap ng tinapay.
Ah, tinapay daw isa eh.
<laughs> Pinapalaman. May tinapay siya!
Pero mukhang hindi naabot yung ice cream. Kaya pala malibit yung lalagayan.
Mm. Hindi siya nakakaumay, di ba?
Wala na.
Wala na. <laughs> Pati tuloy yung kamag-anak nila, ma'am. Magkano yung ice cream?
one sixty lahat.
Magkano binigay mo?
three hundred.
Mm, tama yun. Pasko naman eh.
Ah, nakakaano man din si tatay, pagpapawisan nakatitinda.
<laughs> Okay, yun chillers. Tapos na po sila. At ang oras po ay alas tres na ng hapon. Ayan, nakapag-edit din ako kanina. At hindi ko na po nakunan yung pagpasok ng lamesa dahil nakalimutan ni Habi. Pasok kayo, flex ko na sa inyo yung mga furnitures na pinagawa sa amin. Ayan.
So, unahin ko muna sa inyo, chillers, itong dining set nila. Eight-seaters po ito. Yung ginamit namin ng mga upuan dito, yung pang-accent po namin to sa dulo sa dulo. Pero yung sa kanila, accent talaga lahat. Kaya panalo talaga. Fabric po yung ginamit namin dito at ganito po ang details niya sa likod. Ito naman yung sa harap. <clears throat> Yan. Napakaganda. Kahit tela po yung ginamit dito, kahit hindi po ito water resistant, hindi po siya dumihin. Ayan. Ito naman po yung acacia table na ginamitan po namin to ng epoxy resin po ang ginagamit namin dito. Para po talaga kahit patungan nyo ng mainit, kung titignan nyo siya, para na po siya may salamin. Hindi siya yung ordinary na ano ah, epoxy po na ginagamit. Hindi na po kami gumagamit ng ganun sa ngayon. Para po talaga sure na quality at maayos po talaga, epoxy resin po yung nilalagay na namin sa ngayon. Talagang bumagay sa bahay nila, madam. Ah, uh, wood type po yung kanilang kitchen. Ito. Sa pagkakaalam ko po, pinatay yung ilaw. Brown out? Pero maliwanag naman dyan. Sa pagkakaalam ko po, maglalagay pa sila dito ng countertop. Dito naman sa side na to, meron po ditong bar. Bar at nandito po yung high chair na pinagawa nila. Eto, brown out po. Buti na lang, ano ngayon lang nag-brown out, tapos na sila. Brown din. Ayan. Sarap umupo. Tama-tama lang. Kung ano po yung ginamit namin na cover dito, yun din po yung ginamit namin dun sa dining chair nila. Ayan. Tapos dito naman po sa couch nila, ang pinakang set po talaga nito, para hindi naman sobrang dark na dark dito sa loob, binalik, pinabago ko po yung sandalan niya. Ginawa ko pong beige para partner po sa floor. six inches thickness po yan, loose cushion. Doble cover din po yan. At yun naman po itong maliliit na to, free lang po ito. Flex ko lang ha. Ito kasi wala <laughs> naman to, itong cover na to. Ano lang to, pang chururot lang to. Binigay ko lang din yan kay ma'am. Ito po talaga yung partner niya, na free po ito. Ayan, ganyan siya. Ayun, may ilaw na. Ayan po siya. Ganyan siya. Yan. Pinaglagyan ko ng top ted sa gitna para shala-shala. Ayan. So, yan talaga yung partner niya. Para lang magkaroon ng parang konting flower-flower, kaya ako naglagay ng ganitong extra cover. Na kay ma'am naman yan kung ilalagay niya to or hindi. Pero, para lang sa akin, ano, hindi siya sobrang seryoso na masyado ng plain. Ayan. Kaya ganyan yung naging setup. Ayan. Free po yung center table, kasama na rin po yung ottoman with storage, and yung mga stool po dun sa dulo.
Ayan. Lahat naman po ng blinds na ikabit na namin. Dito, may blinds na sa may mga bintana. Yan. Beige po ang kulay niyan. May lamok. Oh, bumaka tuloy. Okay lang yan. Hindi naman kapitan yan ng ano, dumi. Akyat po tayo ngayon sa second floor. Ayan. Bali po itong couch na to, andito, pag andito sa taas, ganyan po yung kuha niya. Yan. Ganyan siya. Bali ganyan po yan dito sa taas. Oh. Kung in-orange ko lahat yan, ang ano, ang dilim na tingnan. Gusto ko maglagay po kayo ng green. Something halaman na fake na green or totoong halaman, bahala po kayo. Diyan, banda dyan para ano siya, mas magkaroon ng buhay. At nabawasan po yung pag-echo-echo <laughs> kasi nagkaroon na nga ng gamit. Dito namin tayo second floor. Yan, tapos na rin sila. Siya. Unahin muna natin dito sa master's bedroom. Ayan, hindi pa nga sila tapos dito. Naglalagay pa sila ng vertical blinds. Ayan dito. Tapos ito yung ano, master's bedroom nila. Ah, may, ah, California king size po ito. Ah, pangatlong gawa na po namin to na ganitong design na ginawa namin sa Sariaya. I-screenshot nyo lang po yan sa mga gustong umorder. And, and syempre, may side table po yan na dalawa. Ayan, hindi na namin pinatanggal yung plastic dahil hindi pa tapos maglinis dito sa bahay. Madudumihan lang po. Lahat po kasi ito fabric yung ginamit na materialis dito. Tama lang yung napiling kulay. Po, dito naman sa dalawang room. Ayan. Isang kulay lang din po yung ginamit namin sa ano, blinds. Ang ganda talaga pag isang kulay lang. Malinis tingnan. Ayan. Ito naman, napakasimple po ng ano na to, ng set na to. Ayan. Dimple lang po yung design niyan. With pull out po ito ha. May extra bed po yan dito sa ilalim. <clears throat> Hindi po mabigat hilahin. Sadyang malaki lang ho yung tiyan ko naiipit, kaya hindi ko mahilang mabuti. Yan. Ganitong size po, ang nagiging size ng ilalim niya, uh, fifty-four by sixty-three inches po. Ganito rin po yung sa kabilang room. Same design lang din po. Yan. So, pwede naman nila nito itong ilipat-lipat kung saan nila gustong ilagay. Kasi napakalaki naman po ng room. Yan. Pag umupo, yan, sakto lang po.
Ayan, ganyan, sakto lang po. Sa mga gusto pong umorder, P M nyo lang po kami. Ayan, sa mga bago pa lang pong manunood, sa i-P M nyo lang po ako. Ito po <laughs> talaga yung content ko. Baka nalilito kayo na may content po ako sa dogs, may content ako sa lifestyle ko or sa mga furnitures. Ayoko na po kasi gumawa ng panibagong Facebook page. Yan na po talaga yan. Kumbaga, ina-alternate ko lang po yung pag-upload ko. Gumagawa rin po kami ng mga bed ng mga pets. Ayan, i-P M nyo lang po sa amin yung design or kami po ang mag-P M na design sa inyo. Uh, vertical blinds. Natapos na lang. Konting-konti na lang. So yan, na-plastic ka na. Kumukusa naman ako kapag uh, alam ko na hindi pa darating yung mga kliyente ko. Kadalasan nga po, iniiwan na namin yung pang-plastic namin eh. Oo, balot na din po, oo. Lakas makasyal, ang lakas maka-blooming. Sana ganyan din sa personal. Okay, kape tayo, Chillers. Katapos lang nilang kumain, kaya ngayon ko ibibigay yung pasobrang bayad ni ma'am.
Di, buksan mo na yun.
Pangalawang kliyente po namin. So, bali three thousand two hundred fifty pesos po ito para sa mga boys. Ayan.
Hop, ayuda.
Ayuda, maghahawak. Sir. So, ayan, ebidensya ha. Kaya yung nagsasabi dyan na, mahiyahiya daw ako ha. Huwag kang kumano dyan, bobo ka dyan ha. So, thank you po, ma. Thank you, thank you so much. Ayan ko na rin po yung vlog. At malayo-layo pa po ang biyahe namin. Siguro ang uwi namin ay mga... Mga anong oras kaya tayo makakauwi? Siguro mga nine ng gabi.